Hello guys, welcome to my YouTube channel, J P R Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang uh, aircon guys na uh, window type. So ang problema nito guys ay yung kanyang switch dito guys na uh, low, medium, high yung kanyang switch. So ito yung sira guys na ipapakita ko sa inyo na sira. So ngayon guys, para magamit lang yung ating uh, aircon na window type, so nagawa kami ng isang switch guys na binypass namin. So ginamitan namin na ipagbabawal na teknik. So ngayon, uh, ngayon natapos na. So ginamitan namin. So gumagana na yung yang, yang kanyang compressor. So nagtataka ako guys na bakit hindi umaandar yung kanyang compressor. So mamamatay siya kapag sinaksak namin. So mayroon siyang sira guys na hindi namin nakikita. So kanyang kapasitor guys ay lumulubo. Ito yun guys, oh. So ngayon, uh, amo na uh, ngayon pinalitan ko na yung kapasitor. So ngayon, para magamit lang yung uh, kanyang aircon, so ayan, binypass namin. Ginamitan namin switch kasi hindi kami makabili nito kasi matagal pa bago mag-request kami, matagal pang maaabot. So ngayon, uh, para magamit lang sa aming paaralan, sa classroom ng mga guro, so ginamitan namin ng uh, ito, yung bypass na switch. So ngayon, uh, itatry na namin guys, uh, isaksak itong kanyang compressor, uh, kanyang aircon, itong ginagawa namin. So saksak natin. Ayan. So try natin switch. Ayan guys, gumagana na yung kanyang uh, fan motor. At saka yung kanyang compressor guys ay umaandar. Ayan, umaandar siya guys. Ayan. So mayroon siyang uh, ayan, gumagana na. At saka yung kanyang fan motor umaandar na guys. So ang ginagawa na lang namin, so pinagsabay namin yung dalawa guys, compressor at saka fan motor dito sa kanyang switch. Kasi ang ginagamit na lang namin guys, uh, hindi namin nag low, medium, high. So yung dalawa na low, medium, so tinabi na lang namin. So yung ginagamit namin yung high na lang. So ngayon, uh, gumagana na, ibabalik na namin to sa kanya sa loob ng classroom kasi gumagana na siya. Ayan. So Ah, shout out pala ni Churchy Caban na ayan. So ito yung master sa aircon at saka si Emmanuel Matinso. Ayan. So sila ang uh, umalalay dito guys sa pagre-repair ng aircon sa aming paaralan. So ngayon, uh, ako uh, helper lang ko dito guys. So umalalay din sa kanila. So ayan, hindi pala yung uh, hindi mad madala dito guys na iba-bypass mo na isa lang yung switch. So kailangan gamitan ng dalawa. So ito yung sa compressor, ito yung sa fan. Para hindi sila magka magkaaway guys kasi silang dalawa nagsabay. So hindi pala pwede yung is, isasabay yung fan at saka yung compressor. Kasi kapag ino-off mo yung fan, uh, mamatay yung fan, yung compressor umaandar pa rin. So hindi ganun guys. So bali nagkamali ako doon kanina. So ngayon, uh, ito na. So ito na yung ginagamit gagamitin natin para sa fan at saka sa compressor. So ayan, uh, ganun lang. Ganun lang kadali. Uh, parang umaayos na, gumaganda na yung andar niya, yung takbo sa compressor. Ayan guys, so tapos na yung ating ginagawa. Yun lang ang konting uh, share ko sa inyo guys. So salamat. Uh, subukan natin uh, ibalik itong kanyang.
Kaya tayo.
Thank you.
Singgitan man. Uy!
Uh, so yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, J P R Tech Vlog. So pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat guys sa inyong pagpapanood na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Uh, thank you and God bless all. Peace out.